Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na wika nitong si Makro kay Tatay Dadoy. Tatay Dadoy, grupo po iyan ng aking kapatid na si Marco. <laughs> Sasali din pala ang mga ito sa paligsahan. Napatitig sina Papa Guryo at Tatay Abito sa mga bagong dating na grupo. Hindi kasi alam ng mga ito na may kapatid pala itong si Makro at batid nilang kakaibang lakas din ang tangan ng mga ito, tulad ng kakaibang lakas na tangan nitong si Makro. Ilang sandali, tulad nitong si Makro, tuwang-tuwa din itong si Buhawi nang makita ang kapatid at ang mga dating mga kaibigan nito. Agad na nagkakamustahan ang mga ito. Samantalang sina Tatay Dadoy at Papa Goryo, napatitig ang mga ito sa kapatid nitong si Makro. Nararamdaman din ng dalawang mga matatandang albularyo ang kakaibang lakas na tangan ng binata. Batid nila, katulad ni Makro, angat din ang kakayahan nitong si Buhawi sa karamihan. Pagkatapos agad na pinapapunta niya ang mga ito doon sa likurang kubo. Mayroon kasing malawak na lugar ang nandoon. Doon gaganapin ang mga pagpupulong ng mga ito. Sunod-sunod na nagsidatingan ang mga kalahok para sa paligsahan na iyon. Nandoon na din ang grupo nitong si Mauricio at Ado. May mga kalahok din doon na lahat ay membro ay mga bata. Hindi nga halos makapaniwala ang mga ito dahil sa anim na membro ng mga ito ay lahat ay mga bata. Ngunit nakakaramdam naman ng kakaibang lakas si Tatay Dadoy sa mga ito at nang makikilala ang kasama nitong matanda na siyang nagiging gabay ng anim na mga batang kalahok, agad na wika ni Tatay Dadoy.
Sa wakas, sumali na din pala ang mga batang ito. <laughs> Nasasabik ako kung ano ang kayang magagawa ng mga ito sa paligsahan. Sagot naman itong si Papa Goryo. Hmm, mukhang kakaiba talaga ang paligsahan ngayon, pinsan na Dadoy. Mas malalakas ang mga sumali sa palaro. Marami na akong naririnig sa mga batang ito. At ayon pa kay Mamang Tasing, magugulat tayo sa ipapakitang lakas ng mga batang ito. Ilang sandali pa, may mga dumating pa na mga kalahok galing sa iba't ibang lugar ng isla. May dumating din doon na alam nila ni Tatay Dadoy at Papa Goryo na may mga tangan na mga aral galing sa kaliwa. Hindi lamang isa, tatlong mga grupo ang nararamdaman nilang may mga karunungan sa aral sa kadiliman. Isa pa nga sa mga ito ang mas angat at mas malakas ang puwersa kumpara sa karamihan. Kapwa nakasuot ang mga ito ng mga maitim na damit na may mga nakasulat sa kanilang dibdib na espiya sa kadiliman. Sa kanilang likuran, mayroong mga nakaguhit na isang bungo ng dyablo. Kaya batid nila ni Tatay Dadoy na hindi mga ordinaryong antingero ang mga ito at hindi basta-basta. Bukod pa sa mga nakasuot ng mga maitim na damit na abot na yata sa lupa dahil sa sobrang haba, mayroon ding isang grupo na katulad ang mga suot ng grupo ng espiya. Ngunit kulay pula lamang ang kanilang kasuotan at may mga nakasulat sa kanilang mga damit. Tagasundo naman ang mga nakasulat habang sa ibaba ng mga titik na iyon nandoon ang nakaguhit na karet ni kamatayan. Mas lalong nasasabik sina Papa Goryo dahil sa kanilang nakita. Ngunit sa kabila naman ito, kinakailangan nila na magdubling ingat at dubling pagbabantay sa paligsahan na iyon. Baka may mga mapapahamak dahil sa dami ng mga kalahok na nakakasiguro silang mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Makalipas ang ilang oras na pagpupulong ng mga ito, agad nang sinamahan na ang mga ito doon sa kanilang nakatukang mga matutuluyan na mga kubo. Magkakalayo ang kanilang mga kubo na pansamantalang matitirhan ng mga ito bago magsimula bukas ang paligsahan na iyon. Marami din ang mga nakabantay sa paligid ng mga kinaroroonan ng mga kubo ng mga ito para maiwasan ang magkakaroon ng bakbakan. Marami pa naman ang mga grupo na may mga nagtatangan ng mga karunungan galing sa kadiliman.
Hindi pa nila lubos na napag-alaman kung ano talaga ang pakay ng mga ito sa kanilang pagsali sa paligsahan. Ang lahat ng mga gwardya sa paligsahan na iyon ay mga kasamahan nila ni Arturo. Mahigpit din ang kanilang mga alintuntunin at batas sa paligsahan. Sinuman ang susuway agad na papaalisin ang mga ito at hindi na maaring makakasali sa paligsahan. Kaya napakaimportante na sumunod ang lahat doon sa mga alintuntunin. Kinabukasan, muling pinulong na ang lahat ng mga kasali. Labing dalawang grupo ang lahat ng mga ito. Agad na nakikiramdaman ang bawat grupo. Wika nitong si Turo kay Makro. Kaibigan ng Makro, mukhang hindi madali ngayon ang ating magiging labanan sa mga ito. <laughs> Mukhang marami ang malalakas ngayon. Bukod pa sa grupo nila ni Manong Mauricio, nandyan pa ang grupo nila ni Tio Abner, ang grupo ng misyonaryo. Sagot naman itong si Makro. Tama ka kaibigan na Turo. Ngunit kakaiba din ang aking nararamdaman dyan sa mga batang kasali ngayon. Kung tingnan mo ang kanilang mga pagmumukha, mukhang walang kamuwang-muwang ang mga ito. Hindi mo mabanaag ang kanilang kalakasan at mga kakayahan. Ngunit may mga nararamdaman akong kakaibang lakas galing sa mga ito. At ang dalawang grupo na nakasuot ng mga kasuotan na kulay itim at pula, mukhang kakaiba din ang kanilang mga tangan. Kaya kailangan natin na mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Kaibigang Turo, isang maling kilos at galaw, hindi lamang matatalo tayo, malalagay pa sa alanganin ang ating kaligtasan. Kakaiba kasi ang paligsahan ngayon. Wala kasing magaganap na bunutan o parisan ng grupo kung sino ang kanilang mga makakalaban, basta ang unang dalawang grupo na makakarating doon sa pinakamalaking puno ng baliti na nanatiling nakatayo ang siyang mananalo. Tatlong araw kasi ang kinakailangan mong bunuin sa pakikipaglaban, at kapag nauna ka doon sa puno ng baliti ng mas maaga, kailangan mong protektahan ang inyong grupo galing sa iba pang mga grupo na gustong lumaban at magtatangkang maagaw ang pwesto ng naunang dalawang grupo. Mas lamang nga lamang dahil magkakasama na ang dalawang grupo na protektahan ang kanilang pwesto. Sa gabing iyon, maagang nagpapahinga na ang ibang mga kasali sa paligsahan dahil bukas ng umaga magsisimula na ang kanilang bakbakan. May ilan pa naman ang gising, katulad nila ni Makro at ang kanyang grupo. Napag-usapan pa nila ang nalalapit na pagsisimula ng labanan.
Kailangan na magtutulungan ang mga ito at wika nitong si Makro, kung may isa man sa kanila ang malalagay sa bingit ng kamatayan ang buhay, ititigil nila agad ang labanan. Mas mahalaga ang buhay ng kanyang mga kasama kumpara sa papremyo ng paligsahan na iyon. Habang sina Buhawi, nakakaramdam na ang mga ito ng kaba. Nakikita na nila ang mga makakalaban nila bukas. Ngayon nila napagtanto na hindi basta-basta ang sinalihan nilang paligsahan. Bukod sa buhay nila ang magiging kapalit, maaaring makakalaban pa nila ang mga dating kakilala at mga kaibigan. Ngunit sa gabing iyon, mariin nang nag-uusap sina Elias at Buhawi. Napag-usapan ng dalawa ang tungkol sa mga kalahok din sa paligsahan na iyon. Napansin kasi ng mga ito na kakaiba ang iilan sa mga kalahok at ramdam nila ang mga tangan ng mga ito na galing sa aral sa kaliwa. Kinakailangan nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Kinabukasan, alas kwatro pa lamang ng madaling araw, agad nang ginising ang mga ito. Nandoon na sa likuran ng kubo ni Tatay Dadoy ang lahat ng mga ito, pati na rin ang mga bantay sa nasabing paligsahan, at nakahanda na ang lahat. Muling pinaalalahanan lamang ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Pagkatapos, dinala na ang mga ito doon sa mga nakatukang nilang lugar kung saan sila magsisimula. Dala-dala na din ng mga ito ang kanilang mga kagamitan, mga pagkain para sa tatlong araw nila doon sa gubat, pati na rin ang mga matutulugan ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makahanda na ang lahat doon sa kanilang pisto, agad nang nag-utos itong si Tatay Dadoy na magpadala na ng mensahe sa lahat para masimula na din ang nasabing paligsahan. May mga tauhan itong si Tatay Dadoy na nagpana punteriya ang itaas ng ere. May mga apoy ang mga dulo ng mga palaso ng pana, kaya kitang-kita ito ng sinuman. Hudyat iyon para simulan na ang bakbakan. Dito na, mabilis nang tumalilis ang bawat mga kalahok. Unang gagawin ng mga ito, hanapin ang nasabing pinakamalaking puno ng baliti na makikita sa gitna ng kagubatan ng sinawahan. At kung may mga makakasalubong ang mga ito na mga kapwa kasali sa palarong iyon, kailangan nilang pabagsakin ang mga ito para tuluyang mapaalis na sa paligsahan na iyon. Ngunit mahigpit ang alintuntunin sa palarong iyon na bawal ang pumatay dahil ang sinuman na mga kalahok na makakapatay, hindi na iyon makakalabas pa na buhay sa lugar ng sinawahan.
Sa mga sandaling iyon, agad din na pumasok na sa kagubatan ang grupo nitong si Tatay Dadoy. Kasama niya sa mga pagkakataon na iyon sina Papa Goryo, Tatay Damaso at Tatay Abito. Ang apat na mga matatanda ang magiging bantay sa lahat ng mga kasali doon sa loob ng kagubatan para mapanatili ang pantay-pantay na labanan. Hindi kasi maaring mag-usap-usap ang bawat grupo at magkampi-kampi. Iniiwasan nila ang mga bagay na iyon para mapanatili ang balanse sa larong iyon. Sa unang mga oras, maayos lamang ang mga kaganapan doon sa loob ng kagubatan. Kapwa mga grupo, iniiwasan din ng mga ito na mapang-abot ang mga ito sa isa't isa. Ngunit ang isang grupo na tinatawag na mga espiya, agad nang nagbabalak na ang mga ito na mayroon silang patutumbahin agad na isa pang grupo. Gusto ng mga ito na bawasan agad ang mga grupong kasali sa paligsahan para makasiguradong kakaunti na lamang ang matitira sa pagdating ng pangatlong araw. Unang nagiging punteriya ng mga ito ang mga kalahok na galing doon sa kabilang isla, ang mga antingirong galing sa isla ng Mahanay. Magkakalapit lamang kasi ang kanilang mga pinagmulan kanina, kaya agad na minanmanan na nila ito sa simula pa lamang kaninang umaga. Ilang sandali, habang nagpapatuloy naman ang mga ito sa pag-usad, agad nang gumagawa ng mga usal ang mga ito para matunton ang kinaroroonan ng mga antingirong guardian. Guardian ang ipinangalan ng kanilang grupo galing doon sa isla ng Mahanay. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon sa gilid ng sapa ang kanilang grupo at nagpapatuloy din sa pag-usad papasok doon sa kaibuturan ng gubat. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, ang isa sa mga antingero na medyo may katandaan na, agad na napansin ang biglang pagbabago ng mga galaw at kilos ng mga hayop sa kapaligiran, lalong-lalo na ang mga nagsiliparan ng mga ibon. Kaya agad na wika ng isa sa mga guardian, "Mukhang may mga nagmamasid sa ating mga galaw, kaya mag-iingat kayo. Mukhang maagang kumilos ang mga ito at tayo ang kanilang punteriya." Agad na pansamantalang tumigil muna ang mga ito sa kanilang paglalakad at mariin ng nagmanman. Agad nang inihanda na ng mga ito ang kanilang mga armas. Makalipas ang ilang mga minuto, muling umuusad na ang mga ito. Ngunit mariin nang nakahanda sa mga maaring mangyayari sa kanila. Wika agad ng isa sa mga antingero, Yawa! Papaatake na ang mga ito sa atin! At pagkatapos sa pagkasabing iyon, agad itong tumalon patras. Gulat na gulat din ang mga kasamahan nito. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nagsilabasan ang mga ugat ng mga puno na nanggagaling sa ilalim ng tubig ng sapa. Agad silang inabot ng mga pagpitik ng mga ito. Agad naman na tinamaan ang isang antingero sa kanyang liig na naging dahilan para agad itong matumba doon sa tubigan. Pagkatapos, biglang sumulpot ang grupo ng espiya galing sa likuran ng mga antingero at agad na nagpakawala na ang mga ito ng mga usal. Napakalakas na mga orasyon ang mga pinakawalan ng mga espiya. Agad na namamanhid ang mga katawan ng tatlong mga antingerong nakaposisyon sa likuran. Pagkatapos walang kahirap-hirap na nahuli ito ng mga nilalang na mga may kasuotan na itim ang kulay. Pagkatapos agad din na dinala sa ilalim ng tubig ang tatlong mga antingero. Kaya mabilis nang gumawa ng mga pangwasak na orasyon ang isa sa mga guardian. Agad itong umindak sa ilalim ng tubig kasabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Ngunit bago pa niya matapos ang mga ginagawang usal, biglang may pumulupot na baging sa kanyang dalawang mga paa at agad na siyang dinala doon sa ere. Hindi naman nagpatinag ang antingero sa mga pag-atake na ginawa ng grupo ng espiya. Agad na pinagtatagpas ng matandang antingero ang mga baging na nakapulupot sa kanyang paa, sabay din ng mga pag-usal ng mga orasyon. Pagkatapos nang maputol na ito ng matandang antingero, agad itong umikot habang pabagsak doon sa tubig ng sapa. Ngunit hindi na talaga hinayaan iyon ng mga kalaban. Agad na sinunggaban ang antingero at walang humpay na pinagkakalmot ng mga ito ang buong katawan. Kaya pagbagsak nito doon sa tubigan, agad na nawalan ito ng malay at tadtad ng mga kalmot ang buo nitong katawan. Samantalang ang tatlong mga antingero na dinala doon sa ilalim ng tubig, agad na lumutang ang katawan ng mga ito na wala ng mga malay. Sumunod naman na bumagsak ang isa pang antingero nang atakihin ito ng isang membro ng grupong espiya. Agad na naabot ito ng mga pagkalmot sa likuran na naging dahilan para mapasubsob ito doon sa tubigan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, lahat ng anim na membro ng Guardian nakabulagta na ang mga ito at nakalutang na doon sa ilog. Lahat ng mga ito wala ng mga malay. Biglang may sumulpot naman doon na apat na mga matatanda.
Napakabilis ng kilos ng mga ito at mabilis na binitbit ang mga walang malay na katawan ng mga guardian doon sa tubig. Pagkatapos dinala ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Sina Tatay Dadoy, Papa Goryo, Tatay Damaso at Tatay Abito ang apat na iyon. At agad nawikan nitong si Tatay Dadoy doon sa grupo ng mga espiya. Tama na ang mga pangyayaring ito. Natalo nyo na ang grupo ng guardian. Maaari na kayong magpapatuloy. Kami na ang bahala sa mga ito. Matapos lamang ang mga sinasabing iyon nitong si Tatay Dadoy, agad nang nagpulasan na ang grupo ng mga espiya palayo sa kanilang kinaroroonan. At wika nitong si Papa Goryo, "Mukhang masama ang mga tama ng mga ito, Pinsan Dadoy. Kailangan na malapatan natin agad ng mga gamot ang kanilang mga sugat." Mabilis naman na kumilos sina Tatay Abito at Tatay Damaso. Agad na kinuha ng mga ito ang kanilang baon na mga gamot at ginamot ang sugat ng anim na membro ng Guardian. At muling wika nitong si Papa Goryo, "Kakaiba ang lakas ng mga espiyang iyon, Pinsan Dadoy. At tingnan mo ang katawan ng mga antingirong ito na puno ng mga kalmot. Ibig sabihin lamang, hindi mga normal na tao ang bawat membro ng espiya." Tama ka, Pinsan na Goryo. Mukhang mga aswang ang mga ito. Mga matataas na uri ng mga aswang. Ngayon, labing isa na lamang ang mga kalahok. Sa loob ng ilang oras, nababawasan na ang mga ito ng isa.